Hindi ko naman kasalanan na maging anak sa labas, pero naaalala ko nung grade two pa lang ako nung makita ko ang papa ko sa loob ng eskwelahan. Tinanong siya ng kapitbahay nila kung sino daw ba ako at rinig na rinig ng tenga ko na sinabi ng papa ko na apo niya daw ako. Sobrang sakit para sa akin nun, kaya pag uwi ko ay sinabi ko sa mama ko na bakit apo lang ang pagpapakilala niya sa akin. At habang lumalaki ako ay unti-unti ko na naiintindihan, kaya simula nun ay nagrebelde na ako. Dahil ang palaging tumatakbo sa isip ko ay bakit kailangan ko magtago, hindi ko naman kasalanan na maging anak sa labas. Kaya sinubukan kong pakiusapan si mama na magsama na lang silang dalawa ni Papa, pero ang sagot niya sa akin ay hindi pwede dahil kasal si Papa sa asawa niya. Hanggang sa maisipan ko na lang na mag-asawa para maramdaman ko naman na merong buong pamilya. At kung kailang may asawa na ako ay sakalang ipinaramdam sa akin ng papa ko na may tatay talaga ako. Pero masakit pa rin para sa akin na pagpupuntahan ko siya ay kailangan ko pa rin magtago, wag lang akong makita ng asawa niya. Hindi ko rin daw siya pwedeng i-post sa social media kahit sa araw ng Father's Day dahil masisira daw ang pangalan niya. Masakit para sa akin na pagsabihan ako ng papa ko ng ganon at sana nakikita niya yung nararamdaman ko sa tuwing nakikita kong buo ang pamilya niya at sila ay masaya. Hindi ko naman kasalanan na maging bunga ako ng pagkakamali nila.